So far, suwabe yung biyahe, wala naman traffic. Medyo malakas nga lang yung hangin, pero yung ulan hindi naman ganun kalakas. Siyempre, naka-open yung camera ko. Tapos siyempre, alam ko naman na walang magbabantay, pero babalik pa rin tayo sa exclusive motorcycle lane.
Nice.
Siyempre, naka-open ang camera eh. <laughs> Hashtag pag naka-open ang camera. Meron kasi ako napanood na video, pwede ko alam kung kailan pa nakuhanan yon. Parang yung lalaki, yung rider yata eh, kumanan siya. Tapos hinuli siya. Kasi hindi siya wala siya sa tamang linya, parang nasa second lane siya. Tapos kumanan siya. So hinuli siya kasi madaling araw naman daw. So akala niya walang nanghuhuli, so nahuli siya. Natsyempohan siya na may bantay. So parang ini-ano niya yata niya, gusto lang niya na sana ano, parang ang gusto niya lang na pagbigyan na lang siya kasi total wala naman traffic, wala namang masyadong dumadaan. Kasi walang ano talaga, walang dumadaan. So pero nasa second lane siya, tapos kumanan siya, which is hindi dapat siya kakanan kasi dapat sa first lane lang siya para sa makakanan. Doon na siya dadaan. So nahuli siya. Ang ano niya is baka parang ano yata, hindi na lang siya pinagbigyan ganun, or sa konsiderasyon kasi wala naman tao. Ayun lang, na kumbaga natsyempohan ka eh. Kumbaga, so yun ang sinasabi ko rin dati pa eh, na pag madaling araw, hahataw na tayo kasi hahataw na ako sa, diba, dyan sa Commonwealth, hahataw ako sa linya, sa iba-ibang linya. Hindi na ako mag-i-stay sa motorcycle lane kasi alam ko walang nagbabantay ng ganong oras o walang manghuhuli. So, pero which is siyempre nakasanayan ko na kasi eh, na dumaan lagi dyan sa motorcycle lane simula nung nag-dry run dyan eh. Kasi wala akong pambayad eh. Takot ako mamultahan. Takot ako malagasan ng 1,000 yata o 500. Kasi wala akong pambayad talaga. So kaya sinanay ko, dry run pa lang sinanay ko na yung ano ko, sarili ko na dumaan talaga sa exclusive motorcycle lane. So kung makikita nyo nga sa ibang videos ko eh, kung nakikita nyo yung dun sa may Petron, tapat ng Petron, Shell, di ba naka ano yun? Naka-regrove yun, so wala na yung linya, burado, pero dun pa rin ako dumadaan.
Sa atin-sa atin lang to.
Kasi parang ano mo na yun, yung naka ano na sa ano, naka-program na sa memory mo na dapat dito ka lang sa linya na yon, dito ka lang dumaan. So yun ang nag ano sa akin, register sa akin, tuwing nandun ako sa Commonwealth. So yun lang, inaano ko lang, share lang, share lang. Siyempre naka-open ang camera ko, hashtag pag naka-open ang camera. Pag naka-open lang kasi yung camera mo eh. Naka-video ka lang eh. Naka-vlog ka lang eh. Pero kung hindi ka naka-vlog, ang ina mo, kamote ka rin kung saan saan ka niladaan. <laughs> Kaya nga eh, hashtag naka-open ang camera. <laughs> Woohoo! Dito na tayo sa FCM ngayon, 7:27 ng gabi, October 24, 2024. Siyempre, salubungin na, sinalubong namin si Bagyong Kristine. Katrina ako na, eh, Catherine ako ng Catherine kanina pa eh, simula sa C5 eh. <laughs> So i-insert ko na lang to, Bagyong Kristine, Bagyong Kristine, Bagyong Kristine, Bagyong Kristine.
Ano ka nasisira, ulo?
So far, suwabe yung biyahe mula C5 hanggang, ay hindi pala sa C5 kasi medyo traffic sa C5. Medyo mabagal ang daloy ng traffic ko kanina, so nadaanan natin. So dito sa Commonwealth, suwabe, walang traffic, hindi mabagal. Tapos wala rin akong bahang nadaanan. Mula C5 ko hanggang Commonwealth, wala nga tayong bahang nadaanan. So ayos, ayos yun, ayos.